Sinong maliliga? Sinong maliliga? Si Summer. Ligo time. Si Summer. Ay, si Summer naman po ito. Mas matanda ito kay Winter. Ay, talagang ganyan po. Paliliguan talaga yung aso. Lalo sa panahon ngayon, mainit, summer. Mas lalo silang dapat paliguan. Tiyagaan nyo lang po. Bakit ko sinabing tiyagaan nyo sila? Pag nag-alaga kayong aso, talaga magtiyaga po kayo. Mga bakit? Ito naman, brush ito. Ito yung nakikita natin sa social media. Yung pantanggal ng mga mal maliliit na buhok. Kanya lang siguro dahil nakalbo medyo. Ano po? Hmm. Summer. Dito ka nga, umarap. Yan. Diyan ka mawak. Nahirapan ako sumaba. Sandali lang. Parang hindi ka sanay maligo. Sanay ka na nga maligo. Ganyan ka pa. Na tinatanggal yung muta. Summer, matang, masanay ka na ha. Parang ano ka pa eh. Pag uh, nag-uugali ka pang hindi sanay maligo ha. Sumama mapano ha.
Sanay ka na nga maligo, maasta ka pang wala kang alam. Inspection, inspection. Ito sanay na pong maligo ito kasi kada taon pagka mainit talagang nakakaranas siya ng paligo ito. Oh! Oh, balik, balik, balik. No! Yan. Babanlawan ka eh. Uy, ba't nandito ka ha? Ha? Para malamig ang balat mo. Yan. Kailangan didiligan natin sila ng gusto. Kung anong mainit eh. Ah. Para mapresko sila. Kasi aso yan, mainit ang dugo. Dapat tumatagal lumilitaw yung kulay na ano nito eh. Oh, ano ba yan? Hindi kulay puti. Uh. <laughs> Oh. Ito naman si Summer. <laughs> Ah, Summer. <laughs> Oh, tapos na. Punasan natin siya.
<laughs> Ganyan po talaga mag-alaga ng aso. Lahat gagawin mo. Kasi di naman po magsasalita itong aso eh. Kaya ikaw na rin ang mag ikaw ang mag-a-adjust sa kanya. Hindi ikaw, hindi yung aso ang a-adjust sa iyo. Ano? <laughs> Tandaan niyo po yan. <laughs> Ganyan talaga yung nag-aalaga ng aso. Kasama lahat yan, sakripisyo. O, nakapunas na. So, ayan. Si Summer. Oh. Ayan. <laughs> Pareho sila naligo. Oh. Si Winter at saka si Summer. <laughs> Oh. Sige, hanggang dito na lang. Ano? At kita ninyo, paliguan natin. Ito po kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. Ayan. <laughs> God bless us all. Like, like, bye.